So what's up mga boss, welcome back po sa ating YouTube channel. And ngayong araw po ay magluluto tayo ng sardinas na ginisa. Sasabawan natin yung sardinas. At sa malamig na panahon ngayon, lalo na kasi may paparating na bagyo. Kumuha ko ng kamalunggay. Kamalunggay. Yan, ito yung ano natin. Ilalagay natin sa sardinas. Tutulungan ako ni Nikki maghimay ng kamalunggay. So, tara mga boss, luto na tayo. So, ayan mga boss, tinutulungan ako ni Nikki. Habang nagpe-prepare ako dito, siya muna yung maghihimay ng kamalunggay.
Hindi, abot na lang yun, boss, dyan sir. Gutom na ikaw lang. Didi. <laughs> Mga boss, tapos na po tayong magluto. Pwede na po tayong kumain. Yan.